Baril at mga bala na recover sa bayan ng Jones, Isabela. Naritong newscoop ni Ronald Domingo.
Matagumpay na na-recover ng 86 Infantry Battalion ng 502nd Infantry Brigade, katuwang ang Philippine National Police, ang mga armas ng makakaliwang grupo sa Barangay Dumawig, Jones, Isabela. Kabilang sa mga na-recover ay isang M16 Armalite rifle, tatlong magazines at 38 rounds ng 5.56 mm ammunition na pinaniwalaang pagmamay-ari ng nabuwag na grupong Platoon 1, Regional Centro de Gravidad, Komiteng Rehiyon Cagayan Valley ng New People's Army. Ayon sa ulat, naging matagumpay ang operasyon sa tulong ng isang dating kontak ng NPA na nagbigay ng mahalagang impormasyon. Matatandaang idineklara ng Insurgency Free ang bayan ng Jones noong December 4, 2023 at kinilala bilang may stable internal peace and security status. Pinuri na naman ni Lieutenant Colonel Empiso M. Angalao, Commanding Officer ng 86 IB, ang dedikasyon ng Highlander Troopers, PNP at iba pang law enforcement agency. Tiniyak din niya ang kanilang patuloy na commitment sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa rehiyon. Ito ang Ronda Patrol, Ronald Idol Domingo, nag-uulat para sa himpilang may tudong lakas, DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.